Good morning mga kaibigan! To this video ay pupunta kami doon sa farm. Ayun yung aking kasama, na una na sila. Kami ay bibisita doon mga kaibigan at kami ay kukuha ng buko. Eh, may nadadaanan pala kami dito na tubig. Ayan, yung tubig na pwedeng malabhan dito. Kasi hindi ito nawawala. Walang naglaba ngayon dahil maraming tubig doon sa amin. May dadaanan din kami dito na kalabaw. May kalabaw pala dito. Ayun, naliligo yung kalabaw.
Oh, ang gabi.
Unsa man na, Long?
Gabi.
O, yung kasama ko mga kaibigan kumuha ng gabi. Para saan na, Long?
Itanim.
Ay, itatanim daw. Kasi madami doong tanim doon sa farm mga kaibigan.
Itaniman ko na.
Sa sipag-sipag ba ng may-ari doon mga kaibigan na yun, no? Kumuha ng mga gabi. Dadagdagan pa daw yung gabi ng tanim. Marami naman siyang gabi na tinanim doon. Kulang pa daw. Kaya dadagdagan niya. Maya-maya ay makita natin yung kung ano-ano ang tinatanim doon sa farm. Kami ay pupunta pa lang doon. Naglalakad pa lang kami. Medyo maputik pala dito mga kaibigan. Kaya ayun, napuputikan na yung aking shoes. Hindi ako nagbutas kasi yung butas ko ay maliit na sa akin. Kaya ayan, nag-shoes na lang si Aling Fepay guys. Medyo maputik. Maulan-ulan kasi dito sa amin. Nandito lang naman kami mga kaibigan dumaan sa ilalim ng kakahuyan. Malamig na malamig dito sa dinadaanan namin. Iba kasi yung lugar na mga maraming kahoy, malamig.
Lighter nalimutan ko.
Gabi ulit na, Long. Ayan, maraming gabi dito guys. Kung masipag ka lang dito sa bukid magtanim, ayan, marami tayong makakain. Kasi malapit na kami dito sa farm. Ayan yung bato.
Nandyan ang putla na nako. Ano, ito pa.
Ito ay muhon.
Nade mo na doy. Lapit na kami mga kaibigan. Asa ang utlanan dyan?
Kana na.
Ana de mo na.
Kanang patay ng lay
Ayan ka ng patay. Ah, okay. Dan pala daw ang utlanan sa amin, mga kaibigan. Okay, nandito na kami sa bungad mga kaibigan ng farm. So makikita na natin ang liwanag.
Dito na lang tanim kung kuan kamatis.
Okay. Ito na mga kaibigan. Ayan, may nakikita tayo na kubo. Ayan ang kubo, hindi pa yan natapos. Ayan, ayan, nandun ito mga kaibigan sa dulo.
2019.
So ito mga kaibigan, makikita na natin kung ano ang tinatanim dito sa lupain.
Na ay
Ay, dito sa gilid mga kaibigan, may mga kamuting kahoy. Kung sa Bisaya pa ay balinghoy.
may kamote.
Merong mga niyog na maliliit dito. Ano, ang sabi ito nga, anong mga niyog along?
Uli pagkato pare atong injo na ay
Inano? Oh. Ay, oo. Meron tayong banana.
kay
Ano sa ito nga, ano sa gingan?
katong kangin. Ikaw gauro nga ng lingkuran.
Ito, meron malalaki na yung mga saging mga kaibigan. Medyo hindi pa marami ang tanim dito kasi ilang taon pa lang ito mula nung binili. So dito sa may tabi-tabi may mga kamote. Kasi mamaya ay aakyat sila sa niyog. Kukuha kami ng buko. So dito sa tabi ng payag dito, mayroon tayong makikitang tanim-tanim mga kaibigan. Dito kasi masipag ang may-ari dito. Ito yung niyog na nakaumpukan dito. Yung mga niyog na patay na. Yung iba mayroon ng mga turok. O dito sa tabi-tabi mga kaibigan, mayroong mga tanim dito na mga gabi. Ayan, maliliit pa yung gabi. May mga okra. Ayun yung mga okra. Uy.
So dito ay may mga ice mga kaibigan, medyo hindi lang maganda.
Mo na imong tukya ala tanan, yun si.
Ha?
Yung tukya ala tanan.
May mga gabi pa, bagong mga tanim. Ayan, maghintay na lang tayo dito ng ilang buwan at makakakain na tayo.
Nay
So dito tayo mga kaibigan sa may bagong tanim na dragon fruit. Ay hindi lang pala ito bago. Ilang buwan na rin naman ito tinanim.
di ay mga sibuyas.
O, ayan o.
Ay bawang ya.
Oo. Ito yung mga dragon fruit.
Ano ba buto nga na ba?
Ayan, nandoon mga kaibigan.
Ya, ito.
Mga bagong tanim pa lang kasi ito. Wala pa silang mga harog. Yun yung kasama ko kaibigan sa puno ng niyog. <laughs> Hindi pa nakakaakit. Tinitingnan mo na yung puno kung mayroon bang makukuha na buko. Ay medyo mataas yung niyog. Kasi yung mga niyog dito ay kabilin pa iyan ng mga kanunuan namin. Kabilin ng aming papa. Yung iba nangatumba na, lalo na noong may bagyong malakas dito. Kaya tinataniman na naman ng mga bago. Ayan. Yung mga bagong tanim na niyog. Hanggang doon mga kaibigan, doon sa taas. Hindi na ako pupunta doon sa taas kasi nakakapagod na. Ayan, papakita ko lang sa inyo ang lugar namin dito. Malinis ito dahil mayroong mga tanim. May saging, may mga niyog, may mga dragon fruit, may mga gabi, may mga gulay pa. Dito tayo sa unahan mga kaibigan dahil mayroon akong nakikita na bunga sa kakao. Ayun. Ito yung kakao mga kaibigan. Ayan, mayroong bunga.
Oh, adag ito ah.
Ahoy, tatlo. Hanggang dito sa taas. Meron dito sa taas. Wow. So maghintay na naman tayo ng ilang buwan nito mga kaibigan at tayo ay makagawa na tayo ng chocolate.
Wow. Wow, tumubo na ang mga tukya.
Kaibigan, nilagyan ito ng mga harog o sa Bisaya ay mga harog. Dahil ito ay kinakapitan ito ng mga tanim ng mga batong o sitaw sa Tagalog. Yan, ayan ang sitaw. Ay, kumapit na sila dito sa may harog na sanga-sanga ng kawayan.
Dito naman tayo mga kaibigan sa may medyo malalaki na ng mga gabi. Ito yung gabi. Dalawang klase yung gabi namin dito. Ito yung gabi na violet ang kulay. Ayan yung gabi. Ito namang isa eh, iba. Ayun. Puti yan ang kulay ng laman niya. So hanggang doon yan sa taas. Ayan doon sa unahan mga kaibigan. Ayan malalaki ang kahoy dyan. Dito tayo sa kilid ay makikita tayo na may luya. Malalaki na yung luya. Way lugi sa buhis dahil maraming tanim. May bagong tanim dito na Gmelina at saka mahogany. Ay meron pala ditong ano.
Kare sayote.
Dito muna ako sa tabi. An sa Manilong?
Kalamansi.
Ay kalamansi pala ito mga kaibigan. O limoncito o kalamansi. O limoncito in Bisaya.
Mo ni ang giyuhan na kuan.
Ayan, mayroon pa tayong papaya.
Bulawan ay kanang lansones siya.
Ah, okay. Asa ra tong lansones?
Siya.
Ayan, may lansones pa dito mga kaibigan.
Mura man lalabo. Ay, tuwa.
Maliit pa yung lansones. Asan na yung rambutan ko?
Tuwa daan to.
Ah, nasa taas.
Tuwa kapay sa
Okay. Dito nakahilera yung mga tanim na mahogany, Gmelina. Dito muna ako sa ano, kabila. Ah, ito yung sayote, sabi mo. Eh, dito pala yung sayote mga kaibigan, gumapang na sa taas. Oh. Naglagay lang dito ng mga kahoy para may magagapangan yung sayote. Ayan. Hindi na tayo bibili ng mga gulay-gulay dahil meron tayong matanim dito sa ating farm. Oh, may saging dito, cute. Tinanim ni mo long.
Namatay og ina ana.
Ah, ang cute oh.
Ni tubo man di ay.
Saging. Ayun, may papaya.
Saging nimo. Kani.
Ah, mao to. Kare, yung limonsito.
Daanig Daanag mga uhong dadto daan.
Oo, dito minsan mga kaibigan, meron ditong mga mushroom.
Mushroom.
Dito muna kami sa tuktok. Ah, mga kakahuyan dito sa baba mga kaibigan. Hindi na nalinisan. Na landslide kasi ito dati mga kaibigan, kaya din sa baba medyo murag kuan na ni, murag bangil na. <laughs> Hindi na nalinisan. Dito na lang nag-focus dito sa paglinis.
Kana na unsay nga na lang kining lubi kanang nay mubo pa bitaw kanang mugapang.
Eh, kalimot yun sito. Murumano.
Duap. Oh.
<laughs>
Di abok.
Kawawa naman yung niyog. Bago lang to tinanim. Ito ay Romano. Mababa pa lang yung bumubunga na yan.
Isa lang.
Okay. Asa naga sa kaglubi?
Kini mo'y kuan.
Minsan na.
Kakao kadto to.
Ah, mga kakao.
Kadto. To. Uling kuan. Mahaman dugdug.
Hinlo na. Naalagi na tumba nga. Ansa na?
Kahoy.
Lami mo na kahod.